Masarap nga ba, sir?
Oo, kuya. Suwabe mo umagod.
Gusto mo ng happy ending?
Ah, ano?
Happy ending.
Sigurado ka ba dyan?
Gusto mo magustuhan mo yun.
Satisfied ba ako dyan?
Oo naman.
Sige. Kung mag-alala, dagdagdagan ko na lang yung bayad ko. Diinan mo pa. Ay. Eh, tol, kamusta?
Tol.
Sensya na, ngayon lang ako nakabisita. May kwento pala ako sa'yo, tol. May ginawa ako nakaraan na masahista.
Oh. Nangyari?
Ang galing. Solid. Ang galing humagod. Tsaka inopera na ako ng extra service.
Oh. Ano naramdaman mo?
Pinasaya ako.
Ah, teka, teka. Chicks ba yan?
Lalaki, tol, eh.
<laughs> Ah, okay.
Ikaw ba gusto mo? Ay, oo pala. Teka, teka. May jowa ka pala, di ba?
Oo nga. Ah, actually, paparating na siya. Hi, babe. Ah, Victoria.
Ba't nalito kayo sa usapan niyo?
Ah, Love life niya yun.
Ano pag-usapan niyo?
Oo.
Ah, tara na. May benok tayo, di ba?
Ah, oo nga pala. Enzo, una na kami ah.
Sabay na ako. Para diretso na rin ako uwi.
Sige, tara.
Tara.
Babe, anong gusto mong orderin?
Eh, lagi natin na-order.
Ano ba yun? Ay, sige.
Ah, pero before tayo kumain, babe, may aaminin kasi ako sa'yo.
Ha? Ano naman yun?
Actually, Jerwin, trinay ko naman na mahalin ka. Pero hindi talaga eh.
Ha? Ano nagsasabi mo? Masaya naman tayo ah.
Oo nga, pero may ibang nagpapasaya sa akin. Actually, siya lang yung nagpapasaya sa akin dati pa.
Hindi maintindihan. Sino?
Jerwin, si Nika na yung nagpapasaya sa akin. At siya lang yung mahal ko talaga.
Si Nika? Eh, di ba best friend mo yan?
Kaya nga siya mahal ko eh. Kasi kilalang kilala namin isa't isa. Sorry, pero trinay ko naman maging tunay na babae. Pero gusto ko talaga babae. Sorry.
Kaya, mabuti pang tapusin na natin to para magsama na kami ni Mika.
<laughs> Tol, ano, kamusta? Mukhang biglaan naman yata yung pakipagkita mo. Ano ba meron?
Eh, gusto ko mag-unwind eh. Kahit break na kami ni Victoria. Alam mo yun, tol. Wala man lang akong naramdaman sa break namin ni Victoria.
Eh, baka naman kasi hindi mo talaga mahal si Victoria at baka iba yung gusto mo.
Ano mangyayari yun?
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Nga pala, tol. Sino pala yung masahist ng kinikwento mo nung nakaraan?
Mukhang interesado ka dun, tol, ah.
<laughs> Eh, parang masarap magmasahe eh.
Solid talaga yun, tol.
Ah.
Gusto mo ba?
Oo naman, tol. Ano?
Sige, kontakin ko tapos update kita.
Pero kinakabahan ako eh.
Huwag ka mag-alala, tol. Magaling yun. Tawagan kita mamaya pag nakontak ko. Ano?
Sige, tol.
Muna ako. Uy, tol. Ano, tol? Kumusta? Nga pala, si Luis, yung sinasabi ko kasing magaling na ano, masahista.
Uy.
<laughs> Luis, ikaw na bahala sa kaibigan ko ah. Bigyan mo na ang happy ending.
Sige, ako bahala, sir.
Paano? Ano na ako?
Ito.
Sir, umpisa na tayo.
Sige, ano bang gagawin?
Bale, tanggalin mo na to.
Ah, tanggalin ba?
Oo, paano kita lalagyan ng langis?
Sige na.
Okay na ba to, sir? Or gusto mo tigasan ko pa?
Sige, tigasan mo.
Sir, gusto mo mag-umpisa na tayo sa happy ending?
Happy ending? Sige.
Sigurado ma-enjoy mo yan, sir.
Ano, tol? Mukhang napasarap ka, layo ng tingin mo. <laughs> Ang layo. <laughs> Kamusta naman yung wet box mo na magawa? <laughs>
Pero alam mo, tol, nung walang naramdaman to, feeling ko ibang tao ako.
Ibang tao, ibang tao ka talaga, tol, kasi alam kong malambot ka din. <laughs>
So, paano ko sabihin kay Victoria to?
Tol, huwag ka mag-alala. Gagabayan kita. Akong bahala.
Jerwin, alam ko na yung pagkatao mo.
Hmm?
Hindi ko lang ino-open sa'yo dati, pero alam ko, kauri kita. <laughs>
So, friends?
Basta ito lang yung masasabi ko sa'yo, Jerwin. Magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Tsaka huwag mo ikulong yung sarili mo. Tignan mo kami ni Nika.
Yeah, look at us. We're happy.
Sure, friends. <laughs>
Masayang masaya ako sa inyong dalawa. Ni Nika.
Teka lang, may nagpapasaya na rin ba sa'yo?
Meron?
Ah! <laughs> Sino yan?
<laughs> Secret.